Nag-umpisa ang kabanata kung saan nagbabasa si Arthur. Sa nakaraang 2 taon, marami na siyang natutunan ngayon. At mas natuto pa siya dahil sa tulong ng kanyang ina. At matyaga rin siyang tinuturuan ng kanyang ama pagdating sa augmentation. Araw-araw din sila nag-iensayo. Ensayo na halos himatayin na si Arthur sa pagod. Hanggang sa dumating ang ika-4 na taon ng kanyang kaarawan, niregaluhan siya ng kanyang ama ng isang espada na yari sa kahoy. Oras na para mag-ensayo. Hawak ko na ngayon ang espada mo. Ngayon, naalala mo ba yung tinuro ko sa'yo? Isabay mo ang daloy ng iyong mana sa iyong paghinga. Tulad ng iyong puso at baga, ang core mo ay parang organ mo na rin.
Yung mga ordinaryong bata kaya naiintindihan niya yung sinasabi niya.
Humanda na si Arthur. Sige lang anak, alam ko magagawa mo yan.
Hindi niya ako hahayaang magpahinga hanggat hindi ko gagawin to. Kailangan ko nang gawin to para makapag-study na kagad ako sa silid-aklatan. Yeah. Ah! Pwede na po ba ako mag-study ngayon?
Okay anak. Sa mundong ito, nasusukat ang lakas ng isang tao sa kulay ng kanyang mana core. Ang mana core ay nag-uumpisa sa kulay itim. Dahil sa kulay ng dugo at halo-halong kombinasyon ng mana particle sa buong katawan, dahilan upang mabuo ang isang mana core. Ang mana core nagiging mas puro kapag ang mga impurities nito ay nasasala na sa paglipas ng panahon. Ito ay ang pagkakasunod-sunod. Sa una ay itim, magiging pula, magiging kahel, magiging dilaw, pilak, at ang pinakapuro sa lahat, ang pinakamalakas, ang kulay puti. Bawat stages ay nahati sa tatlong shades: dark, solid, at light. Mas lighter ang kulay ng mana core mo, mas puro ito at mas malakas.
Arthur, anak.
Naku naman!
Kakain na.
Ay, umay. Habang kumakain sila, may sinabi si Reynold. Honey, tingin ko kailangan na ni Art ng bagong mentor talaga.
4 pa lang siya, Reynold. Ikaw pa mismo nagsabi na kaya mo siyang turuan, di ba?
Oo, sinabi ko yun pero di ko pala akalain na ang anak natin na may malaki pala potensyal.
Di ko hayaan na umalis ang ating anak dito sa bahay at pupunta sa lugar na milya ang layo.
Hindi basta-bastang lugar lang ang Xyrus.
Ay, nako.
At sigurado ko nga alagaan siya ng kaibigan ko doon. Art, anak, kung ikaw ang tatanungin, okay ba sa'yo na pumunta sa Xyrus at magkaroon ng mentor?
4-year-old, tatanungin mo ng ganyan. Seryoso? Pwede naman tayong lahat ang pumunta, di ba, Mami, Daddy? Teka, mukhang may nasabi yata akong masama.
Ba't di namin naisip yun? <laughs>
Ang magandang desisyon ay
Tayong lahat ay pupunta sa Xyrus!
kailangan mo na matulog. Maaga pa tayo bukas. Bukas agad? Oo, kahit ako ayoko rin nung nagmamadali. Yung mga kaibigan kasi namin sa Twin Horns ay pupunta rin sa Xyrus. Sasabay tayo. Good night, anak. Napakabilis ng desisyon ni Mama at Papa. Pero alam ko na sobrang makakabuti sa akin to. Para sa akin to. Ang pagkakaalam ko, ang Twin Horns ay binubuo ng mga talentadong augmenters at conjurers. Kaya sigurado akong marami akong matutunan sa kanila. At ito na ang tamang panahon na mas mapag-aaralan ko ang buong mundong ito.
Mga kaibigan, papakilala ko sa inyo ang aking anak. Anak, magpakilala ka.
Hello po, ako po si Arthur Leywin. Salamat po at sasamahan niyo po kami papuntang Xyrus.
Wow, napakagalang na bata. Sigurado ka bang si Ray ang tatay mo?
Ang galang-galang na ang pogi pa. Tulong, di ako makahinga.
Angela, nasasaktan siya.
Huwag mo siyang alalahanin, magkakasundo rin kayo. Ako nga pala si Helen. Nice to meet you, Arthur.
So paano? Tara na, alis na tayo.
At nag-umpisa na nga ang kanilang paglalakbay patungong Xyrus.
Okay ka lang, Arthur? Napagod ka? Siguro nga po, Ate Helen. Napagod ako. Pinagmamalaki ni Reyna sa murang edad mo na yan, na-unlock mo na kagad ang mana core mo?
Ray, pwede bang masubukan ang galing ng anak mo? Try lang. Okay lang naman pero mag-ingat ka. Light sparring lang naman ang ginagawa namin ni Art.
Nya.
Huwag kang mag-alala. Hindi ko siya sasaktan. Akong bahala. Handa ka na ba, bata? Alam mo na kung paano palalakasin ang espada mo, di ba, bata?
Tulong.
Kaya mo yan, anak!
Walang kwenta. Bahala na.
Heh.
Naku naman, nadulas pa.
Ang bilis!
Yeah!
Newton's third law of motion. For every action, there is an equal and opposite reaction.
Aray.
Aray!
Sobrang ginawa mo sa bata, loko-loko.
Di ko naman kasi akalain na sobrang galing pala ng batang to. Di ko tinuro sa kanya yon. Sadyang talentado lang talaga ang anak ko.
Loko ka! Ito ba yung pinag-aaralan mo, ha? Natutunan ko po ito sa panonood kay Daddy at sa pagbabasa ng libro.
Kung ano man yun, pwede bang ituro mo sa amin teknik na nagawa mo kanina?
Kailangan mo lang i-cross ang iyong likod na paa sa iyong harap na binti. At pagkatapos ay mag-kick off gamit ang mana habang hinahayaan mong bumagsak ang iyong katawan. Pagkatapos ay kailangan mong...
At sinubukan nga nilang gawin ang sinabi ni Arthur.